Good afternoon mga kajunk. Have a nice day mga kajunk. Ayan mga kajunk, welcome to my channel. Ayan, samahan niyo ako mga kajunk. May pipick upin tayong yero. Ayan, kanina kasi umikot tayo, hindi natin nakuha yung yero kasi hindi kaya ng timbangan natin. Medyo mabigat. Kaya dinala natin yung ito, 60. Ayan, 60 na ano, timbangan. Ayan, dinala natin para makuha natin yung yero. Kasi kanina hindi kaya ng <laughs> timbangan at saka punong-puno tayo. Kaya babalikan natin ngayong hapon. Ayan, samahan niyo ako mga kajang, samahan niyo kami. Sama ko yung runner ko. Let's go.
Ito. Dumala ka lagi ng alalay. Isang kilo, isang gungit.
Wala pang 6 na kilo, pero 6 na kilo na. Ayan, 6 na kilo.
Ay, galing ah. Pwede pa kumain.
Bigyan natin ng konti yero. Hindi natin makita yung timbangan.
Gawin mo na dalawa.
Wala.
Oh, bagsak mo na para masira.
Sira yung timbangan.
<laughs>
Oo.
No, sira na yata.
Ipihit mo papunta doon para makita mo.
Ha? Pihitin mo, iliko mo.
Marami pa lang ano siya, no? Bayabas, ano to?
Higaw pa man yan.
Mabintaw pa ng buo yan.
Ako bibili.
Ha?
Ako bibili. Kailangan sayad.
Sana sasayad yan.
Trimmer ko pa yan.
Electrical pa lang.
Ha?
Yan, mga kajunk, pinick up natin itong mga yero. Ayan, napakahaba ng mga yero na to. Kanina kasi hindi natin nakuha. Ayan. Kaya natin just busing, kinuha natin dito. Ito. Haba ang mga yero. Napakahaba. Corrugated. Mga kajunk. Bye-bye na, bye-bye na, bye-bye.
Thank you for watching mga kajunk. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kajunk. God bless. Bye-bye.